Parang ano kaya to?
Yung alay natin.
So yun tol, ito yung karugtong ng aming video. Manghingi kami ng alay tol. Protection pala. So maglagay tayo ng alay. Diwata, maglagay kami ng alay.
So, yan, plastaran natin yan.
So ito yung alay naming dala. Galing to sa puso namin. Sana tanggapin mo. Ito lang talaga yung makaya namin. So yun tol, ito lang yung makakaya namin. May sukal. Sukal. So, ito lang talaga. Ito. Galing to talaga sa puso namin. Sana bigyan nyo kami. Dito, nandito po kami, dalawa ni ano, Badan.
Para manghingi ng proteksyon sa awa namin. Ikaw na po ang bahala kung anong ibigay niyo sa amin. Lubos po kami magpasalamat dahil tinanggap niyo kami dito sa kaharian niyo. Sana bigyan niyo kami sa hiling namin sa inyo, Diwata. So nandito yung alay namin. Pasensyahan niyo na lang kasi ito lang yung makakaya namin. Tapos po, puso po kami nagpapasalamat sa inyo. Sino unang manghingi dan?
Ikaw yung unang manghingi.
Oh.
Tapos, pagkatapos mong manghingi, ako na naman.
So, dito po ako. Manghingi ako ng protection po sa dahil ito yung trabaho namin na sobrang napakadelikado talaga. At kahit ano po, ikaw na pong bahala na ano pong ibigay niyo sa akin. Gagamitin ko po yun sa kabutihan. Sa nangangailangan ng tulong. Sana pagbigyan mo ako, Diwata. So ito yung alay namin. Ayan.
Sige. Ngayon, pagkatapos mo, ako na naman ang hihingi.
Sige.
Saan ako? Doon ako sa kabila. Distansya lang muna ako.
Sige.
Hindi ko mga idol. Mga kay JUNJie. Ito yung
Sana tol, pagbigyan tayo sa ating hiling.
ito lang ako. Sige na, mapunta ka na doon.
So ayun. Diwata ah. Sana pagbigyan mo yung hiling ko.
Bigyan ako ng proteksyon. So, kung bula din, no? Bula-bula dan.
Oo. Siguro tinanggap niya yan.
Bula-bula. Oh. Ispo Diwata, sana bigyan mo ako. Gagamitin ko po sa kabutihan.
Si. May lumitaw.
La. Ito na siguro yun, Dan.
Kunin mo, kunin mo.
Ha?
Yan na yan. Yan na yan.
Ito na siguro?
Oo, kunin mo. Yan na yan. Yan na yung hingi mo.
Dan.
Kwintas.
Kwintas, Dan. Ano kaya to? Dalawa. Oh.
Baka akin yung isa.
Ha? Di ako man unang-unang hingi.
O nga no.
Ah, para sa akin lang to. Yun, tol, salamat tayo dahil binigyan niya tayo ng ganito. So, oh, kusog yung bula-bula, oh. Huwag po kayong mag-alala. Gagamitin ko po to sa kabutihan po. Sa nangangailangan ng tulong. Hindi ko pa alam tong kapangyarihan na ito. So, kailangan natin ito masubukan, tol. Makabalik na tayo sa area. Baka ito na yung makatapos kay Aying, no? Ng masamang tao.
Pero yan na lang talaga. Ay, yan na lang talaga yung binigay kasi ay yung alay mo tinanggap na.
Siguro. So, yun. Tol, pasalamat tayo sa Diwata, tol. Binigyan tayo ng ganito, proteksyon. So, maraming maraming salamat po. Lubos po ako nagpapasalamat po sa inyo. Kusog yung bula, oh. Lipay sila ba? Bukal, oh. Huwag po kayong mag-alala. Gamitin ko po ito sa kabutihan. Napangako ko po yun sa inyo.
Ako na naman ang humingi.
Ha? Sige, ikaw na muna. Hingi ka.
So yun, tol. Ito, may ano tayo, mga ating-ating tayo. Ano kaya to? Papasalamat po talaga tayo, tol. No? Dan, ikaw naman mahingi, Dan.
Sana sa katulad ng kaibigan ko, mabigyan mo rin ako.
Kusog kay bula, Dan, oh.
Dahil gagamitin ko yun sa kabutihan. Maawa ka. Kahit anong ibigay mo sa akin, tatanggapin ko.
Salamat talaga ako, tol, kasi binigyan niya ako ng ito. Ano kaya to?
Iba yung pakiramdam ko.
Ha? Parang ano? Ano kaya to? Ano?
Diwata. Pagbigyan mo ako sa akong hiling. Gusto ko magkaroon ng agimat.